Akyat tayo, guys. Guys. <laughs> Swimming tayo, guys. Akyat tayo sa ano, hagdan. Akyat tayo sa hagdan, guys. Yeah. Yeah.
Talihugno naman dahil po ni ilang kuan. Ano may mga buhok.
Ayan o. So,
Ano may guro ni mo masaw.
Daghang isda dito. Marami isda. San Pablo Beach Resort.
Kasar ka
Yay! Ayan o. Tumalon ka, Jorge. Doon, tumalon ka. Talon. Wow, ganda ng sea. Blue. Blue sea. Marami isda. Uy, ang daming isda. Yung gagawing bagoong, bagoong. Naa? Naa? Teka na, oh. Ha?
Kubuwo na tulingan.
Ay, may tulingan. Tulingan. Ganda dito. Oh.